Hulihin niya, ba't ka mo?
Right.
Tropa. <laughs> Ay na, yung mga tropa natin. O, ikaw pala. Tropa, pagka tropa, hindi hinuhuli. Ikaw pala, oh. O, di ba? Tropa yan eh, oh. Ayun, oh, dami. Dami nila tropa, yo, di ba? Tropa yan.
Ay, tama mo yung tropa na lagi kasama sa vlog ko.
O, di ba? Oo.
Tama mo, tama mo.
Tara dyan, mga tropa. Hindi ka ba mapapasok? <laughs> Hindi ka ba maghuhukay? Ayan eh. <laughs> Tropa yan eh, oh. Grabe, di ba? Ay, mga tropa. Ayo pala. Pagka tropa, walang huli. <laughs> Daming tropa dito, oh. Nanguhuli yung mga tropa. <laughs> Ah, ayun, hindi ba kayo nakahuli? Ah, hindi tayo huli yan, tropa eh. Pagka tropa-tropa, walang hulihan. Oh, dami oh. Grabe yung mga tropa oh. Ayan, nakikiusap pa si Manong. <laughs> Grabe, no? Ang daming tropa dito, ah. Nagkalat ang tropa. Grabe, oh. Ba't ba sumabog ang tropa dito? Oh, hanggang dito, kabi-kabila, no? Daming tropa. Grabe yung mga tropa natin, oh. Grabe, ang dami.